What's up, Brawlers? Westy Brawler here, and today nandito kami sa Isdaan sa may Laguna, Isdaan Floating Restaurant dito sa may Santa Cruz ba to?
Yeah.
<laughs> Santa Cruz, Laguna. And I'm with Angela and my other friends. Hindi namin alam kung nasan sila. Ayan, nandito po kami ngayon sa Jackliner papuntang Santa Cruz, Laguna. At kasama ko sina Jonah and Angela, tsaka si David.
Tubig, tubig.
Punta kami sa Isdaan. So magkano nga yung pamasahe from Jackliner sa Buendia State, sa Gil Puyat?
From Pasay, Buendia Station, 133 lang po, kaya sulit na sulit.
Opo. Ayan, nandito na po kami sa may Isdaan Floating Restaurant. Ayan. So, nandito na po tayo sa Isdaan, the floating island sa may Laguna. Ayan. Para ka doon na sa Thailand dito.
So ayan, dito na kami ngayon sa loob ng isdaan. Tama. Si Dave, si A, si Jonah. Ang ganda dito.
Hi guys, binabati ko po yung mga kamag-anak ko sa Pilipinas. Kumusta kayo?
So, pag pupunta kayo dito, from Buendia, sasakay lang kayo ng Jackliner na bus going to Santa Cruz and ibababa nila kayo. Sabihin nyo, ibaba kayo sa Isdaan, Floating Island. 133 pesos yung pamasahe. And ayan, dito na tayo. So, ito yung menu nila. Mura lang. Ano sa inyo? Eh, syempre.
Ay, pwede pala i-off.
Ayun na lang laman ng vlog ko. Oh. September?
Wow!
Happy birthday pala siya.
Di mo alam?
Tama-tama pala.
Hindi ko tatanungin.
Anong date ngayon? 17.
17! 5 days. Ah, di ba? Happy birthday, game.
Dahil dyan, birthday mo.
Dahil dyan, happy happy tayo.
Dahil dyan, libre mo na to. <laughs> Kaya mo na to, di ba?
Birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday to you.
Sus, hindi mo alam. Huwag mo
Wala lang po, excuse me. Lalabas.
Ayan.
Kain, guys!
Kain po tayo. So, kakain na kami. At yan. Hindi ko na alam kung paano mag-vlog.
Asim. Sarap.
Ay, makaka-copyright ako sa YouTube. Bawal ba yan? Hindi naman. No, Moira! Minash up, no?
So as you can see guys, ang ganda talaga dito. Kung mahilig kayo sa nature, pwede kayo ditong pumunta. No entrance fee. Pero syempre, kailangan nyo kumain. Kasi isa siyang floating restaurant. Yan. Kung saan saan na po ako nakarating. Ayan.
Uy, may ganyan-ganyan sila.
Hindi pa ako nakapunta dito.
Ay, ito, oh, ito yun, oh, di ba?
Alin?
Yung may naglalakad.
Sa? Naglalakad saan?
Dito ata pwedeng mag-propose ng Will You Marry Me?
<laughs> This area is closed. Hindi, hindi. <laughs> Pag nakaharang. Ayan, pwede rin kayong pumunta at magpahinga sa kahit saang kubo or cottage nyo kung gusto. Walang bayad. Diba? Ang ganda ng mga lugar, mga view. Every sulok, every corner is amazing. So, ayan. Ang daming magagandang places dito sa lugar na to. Actually, lahat siya Instagrammable. At para ka talagang nasa Thailand. Tapos may free boat ride. Tapos pwede kang magstay sa kahit na saang cottage mo gusto. Walang bayad. Pwede ka rin nilang kantahan habang kumakain kayo sa kubo ninyo. Magbibigay lang kayo ng tip. Meron ding mga kung ano-anong statue dito. May mga elephant, Buddhas, mermaids, and etc. So, paano nga ba pumunta dito? Kami galing kami sa may Buendia, sa may Gil Puyat, may mga buses doon. JAC Liner going to Santa Cruz. And sabihin nyo lang, ibaba kayo sa Isdaan Floating Island. 133 lang yung pamasahe. So, very affordable. And sa pagkain, siguro nakaano lang kami, 1,400 something. Apat na kami doon. Tapos, ano pa ba yun, Angela? Tapos, nasa 2 hours yung biyahe namin kasi umalis kami doon sa may Buendia ng almost 1 p.m. Nakarating kami dito ng almost 3 p.m.
Game.
Ano ba yan?
Oh, di ba? <laughs>
Logo natin kasama mo sa likod. Guys, picture!
Free boat ride here at Isdaan Floating Restaurant. Guys, thank you so much for watching this video. Kung na-enjoy nyo yung aming tour dito sa Isdaan Floating Island, please click the like button, subscribe to my channel right now, and yun lang. Again, my name is West B, and I'll see you again next time only here on westv. Bye-bye. Thank you guys for watching my video.
Thank you guys! Guys, don't forget to subscribe, like, and notification bell.
Bye-bye. See you. Subscribe, like, and leave your comments down below kung nagustuhan nyo yung tour namin dito.
Again, my name is David.
Ayan. I'm with David, Jonah, and Miss Angela. Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.
You!